Sa nakaraang kaganapan na ating kwento ay muli nang isinabak ang ating bida sa pangalawang laban dahil siya rin ang kumatawan sa Liu family matapos umatras ni Tandang Wang sa matinding takot. At ang makakalaban niya sa pagkakataong ito ay isang mongheng maambisyon na kinatawan ng Qian family, sapagkat gusto nitong makilala ang Panginoon ng mundong kanilang ginagalawan. Mabilis na nanugod ang monghe sa ating bida, subalit madali lang naman itong naiwasan ni Finzon sa isang galaw, kaya naman sa liksi na ipinapakita ng ating bida ay labis na pinagpawisan si Kalbo. Gayunpaman kahit na ganun ay nagbaka sakali pa rin siyang makapinsala at agad siyang muling umatake, ngunit madali lang naman itong nasalo ni Finzon sa isang hawak lamang. Nang dahil roon ay napatulala sa kanya ang monghe ng may gulat, habang ang ating bida naman ay tinanong ito kung iyon lang ba ang kakayanan nito. Pinisil niya ng pabahagya ang braso ni Kalbo kung saan sa kanyang ginawa ay agad ang mga buto nitong naglagutukan, kaya naman sa sakit ng natamong pinsala ay napasigaw ang monghe ng pagkalakas-lakas. Subalit hindi rin naglaon ay agad ring binitawan ni Finzon ang kanyang pagkakahawak rito, dahilan upang mapaatras si Kalbo palayo sa kanyang kalaban. Makaraan ng ilang sandali ay labis siyang pinagpawisan ng matindi gayong napagtanto niyang napakalakas ng kanyang ngayong kalaban, ngunit dahil naman sa ipinapakitang hina ng monghe ay pinagsabihan na ito ng ating bida na kung ganitong uri ng lakas lamang ang gagamitin nito ay halos hindi niya kayang mag-ingat. Samantala, dahil mukhang matatalo na si Monk Jikong ay sinabihan na siya ng head ng Qian family na huwag itong magpapatalo, kaya naman napamura na lamang ang monghe sa kawalan. Hindi rin nagtagal ay muli na siyang sumugod kay Finzon, at nang makalapit ay agad niyang ihinanda ang bago niyang atake kung saan sa pagkakataong ito naman ay ang paanan niya ang kanyang gagamitin. Subalit sa kanyang ginawang pagtadyak ay muli lang itong walang kahirap-hirap na naiwasan ng ating bida sa isang paggiling lamang ng katawan, matapos sumala ay mabilis ni Kalbo hinatak pabalik ang kanyang binti para sa muling pag-atake. Gamit ang kamao ay pinasundan niya ng isang suntok ang ating bida, ngunit gaya ng una ay muli lamang siyang nabigo, kaya naman nang makita ni Miss Ching Ching na hindi man lang pinagpapawisan si Finzon sa laban ay labis niya itong hinangaan. Samantala, isinaad ng tagapagsalita na talagang napakakapangyarihan ni Grandmaster Zon, sa kadahilan ng si Jikong na mula sa templong nagngangalang Coil Dragon Temple ay hindi man lang kinakayang maghatid ng pinsala kahit na isang galos rito. Sa kabilang banda napamura ang head family ng pamilyang Qian na pinangangatawanan ni Zikong, hindi siya lubos makapaniwalang matatalo agad ang kanyang Qian family sa unang sabak pa lamang kaya naman labis siyang nadidismaya. Matapos ang ilang galaw ay muling sinubukang patamaan ni Jikong si Finzon ngunit sa huli ay madaling napalihis lamang ng ating bida ang atake nito. Makaraan ng pagtatangka ng monghe ay si Finzon naman ang umatake gamit ang kanyang kamao, subalit sa pagkakataong ito ay sinamahan niya ng kanyang panloob na enerhiya ang kanyang isinagawang suntok dahilan upang labis itong ikabahala ni Monk Jikong dahil bagaman malayo pa ang atake ng ating bida ay ramdam na ramdam na niya ang lakas ng puwersang nagmumula rito.
Matapos iyon ay bigla na lamang ang monghe na paluhod sa lapag sa hindi pa malamang dahilan, makalipas ang ilang sandali ay napahawak siya sa kanyang dibdib at napako sa kanyang pwesto. Samantala dahil wala ng pag-asa ang mongheng muling tumayo pa ay iminungkahi na ni Finzon sa gulat na gulat na tagapamahayag na maaari na nitong ideklara ang nanalo, kaya naman noon na lamang ni Boy Abunda nabawi ang kanyang katinoan at natauhan sa kanyang papel na ginagampanan. Gayunpaman ay sinabi niya sa ating bida na hindi pa iyon pwede dahil si Monk Jikong ay hindi pa napapabagsak, ngunit sa kanyang sinabi habang pinagpapawisan ng matindi ang monghe at takot na takot ay bigla na lamang itong bumara. At hindi rin nagtagal ay tuluyan na rin itong bumagsak sa sahig, dahilan upang sobra itong ikagulat ni Boy Abunda. Matapos lumabas ang resulta ng laban ay agad niyang ipinahayag na si Monk Jikong ng Kian family ay hindi na kayang lumaban pa, kaya naman idineklara niyang ang nagwagi ay si Finzon mula sa Liu family. Samantala, binitbit na ng mga medical staff gamit ang stretcher si Monk Jikong upang dalhin sa pansamantala nitong silid pahingahan para pagalingin, habang sa kabilang banda naman ay labis ang galit ng head family ng pamilyang Kian sa nangyari kaya naman pinagmumura niya ang naging kinalabasan ng laban. Pagkatapos ng mainit na sagupaan ni Jikong at Finzon ay nagpasalamat si Boy Abunda kay Finzon para sa ipinamalas nitong magandang laban, sabay inanunsyo niya na rin ang sunod na maglalaban sa lahat. Nang dahil sa galing ng ating bida ay binola siya ng kanyang tauhang babae, kung saan sinabihan siya ni Miss Linro na ang astig nito ngayon lang sa kadahilan ng napakatalino nitong lumaban. Napangiti naman si Finzon sa sinabi ng kanyang tauhan sabay tinanong niya kung ano ba ang matalino roon, ipinahayag niyang isa lang iyong simpleng galaw at talaga lamang mahihina ang kanyang mga nakalaban. Gayunpaman kahit na pinagtatanggihan ni Finzon na hindi siya magaling, sa mga mata naman ni Miss Rinro ay matalino ang ating bida kung saan sinabi niya pang ang kanyang kamahalan ang pinakakamangha-mangha sa lahat, kaya tinanong na lamang ni Finzon ito kung gising na ba si Tang. Ipinaliwanag naman ni Miss Rinro na hindi pa, at sa mga sandaling ito ay natutulog pa rin ito gaya ng isang baboy hanggang ngayon. Samantalang habang nag-uusap ang dalawa, mula sa kabilang sulok nang makita ni Miss Chingching ang mga ito ay nakaramdam siya ng selos, kaya't para masapawan ang tauhan ng ating bida ay dali-dali siyang masayang tumakbo rito palapit. Makaraan lamang ang ilang sandali ng tuluyang makalapit ay walang pag-aalinlangan niyang niyakap si Finzon, nang dahil roon ay labis itong ipinagtaka ng ating bida at pabahagya ring mamula. Habang nakayakap pa rin ay nagpasalamat si Miss Chingching kay Finzon sa tulong nito, sasabihin pa sana ng babae ang maaari mangyari kung hindi siya tinulungan nito ngunit agad na siyang pinatigil ng ating bida dahil wala lamang raw na maiyon gayong para sa kanya ay isang maliit na kilos lang iyon. Samantala dahil nakakaramdam na ng kahihiyan si Finzon sa ginagawa ni Miss Chingching ay sinabihan niya na itong maraming tao sa paligid, dagdag pa niyang hindi dapat ito sumugod sa kanyang mga bisig ng ganito. Sa sinabi ng ating bida ay napatingin si Miss Chingching sa kanyang ginagawa habang nagtataka, at nang makita nga niyang nakayakap pa rin siya ay agad siyang lumayo.
Iniiwas niya ang kanyang tingin at sinabihan niya si Finzon na magkunwari na lamang itong parang walang nangyari, hindi nagtagal dahil sa hiya ay agad rin siyang dali-daling tumakbo paalis. Nang dahil roon ay naiwang tulala ang ating bida na hindi alam kung bakit biglang nag-iba ang inaasal ng babaeng iyon, gayunpaman ay iniiling na lamang niya ang kanyang ulo at hindi na niya iyon inisip pa. Samantala namang matapos masaksihan ni Miss Linro ang kaganapan kanina ay tinukso niya ang kanyang boss dahilan upang mapatingin rito si Finzon, sinabi niyang napakatamis naman ng kaganapang iyon dahilan upang mapangiti ang ating bida ng mapait. Bukod roon ay sinabi niya rin habang dahan-dahang lumalapit na ang gaya nitong tao ay nakatadhana ng magustuhan ng hindi mabilang na babae, at magkakaroon rin ng hindi mabilang na mga babae na kung saan ipagsisiksikan nila ang kanilang mga sarili para rito. Dagdag niya pang sa kasamaang palad, sa mga babaeng iyon ay hindi pa siya rito kabilang. Sa mga pinagsasabi ni Miss Linro ay tinanong ito ni Finzon ng pasigaw kung ano ba ang iniisip nito. Bago sumagot ay nagpa-cute muna si Miss Linro at may paluha effect pa, sabay sabing gusto niya ring manatili sa kanyang braso. Kaya naman sa pinaggagagawa at pinagsasabi ng tauhan ay napaiwas na lamang ang ating bida ng tingin. Lumipat ang eksena sa ginaganap na paligsahan kung saan mula rito habang ang ibang mga taong manunood ay natatawa at ang ilan naman ay manghang-mangha sa laban na kanilang nasaksihan, tuluyan ng inanunsyo ng tagapagsalita sa lahat ang sunod na maglalaban, kung saan ang susunod ay si Mr. Chen mula sa Chen family laban kay Mr. Guisho na nagmula sa Xiao family. Samantala, napatawa ang ilang mga manunood sa kadahilanang para sa kanila ay mukhang minamalas ang Xiao family sapagkat si Mr. Chen pa ang kanilang nakalaban. Sa kabilang banda naman ay labis na nainis ang head family ng pamilyang Xiao dahil si Chen Badao ang pinakamasamang karibal. At habang nakatayo lamang si Chen Badao na walang ginagawa, kinilala ni Tandang Guisho ang kanyang kalaban na isang mahigpit na karibal sa unang round. Kaya bago pa magsimula ang labanan ay tinawag niya muna ito bilang Mr. Chen, sabay ipinahayag niyang ayaw na niya. Sa narinig ay labis itong ikinagulat ni Chen Badao, subalit sa huli ay ikinaway niya rin ang kanyang kamay senyales na ayos lang sa kanya ito kaya naman nagpasalamat dito si Mr. Guisho. Nang dahil roon ay nagulantang ang lahat ng manunood gayong sino ang mag-aakalang ang malakas na si Mr. Guisho na isang kilala at superlatibong master ay basta-basta na lamang susuko, dagdag pa ng isang taong manunood na nakakagulat na madali ito pumayag sapagkat hindi ito naaayon sa kilos ng isang tunay na Panginoon. Sinabi naman ng isang individual sa kanyang katabing matanda na malamang ay alam na ni Guisho ang kanyang limitasyon, idinagdag naman ng kanyang pinagsabihan na marahil ay napagtanto nung wala siyang laban kay Chen Badao kaya kusang loob na lang itong umalis. Sa kabilang banda ay bumaba na si Tandang Guisho sa ring, at matapos siyang ganap na makaalis sa arena ay agad niyang sinabi kay Mr. Xiao na natalo siya. Tumugon naman si Mr. Xiao na alam niyang hindi nito iyon kapantay, napahawak siya sa kanyang noo sabay sabing kailangan nilang tanggapin ang katotohanang wala sa kanila ang swerte sa pagkakataong ito. Gayunpaman ay hindi niya pa rin mapigilang labis na mayamot dahil sa dami-rami ng kalahok ay bakit si Chen Badao pa ang sa kanila'y napatapat.
Makaraan ng ilang sandali ay mabilis na ring lumipat ang tagpo sa isang silid na nakalaan para sa mga VIP na tao, at mula sa loob nito ay agad ni Chen Tianwei binati ang kanyang ama sa pagkapanalo nito ng hindi lumalaban. Dagdag niya pa habang nilalamnan ng alak ang tasa na kahit na si Guishou ay hindi lumaban dahil sa natakot iyon sa presensya nito, magiging dahilan pa rin naman iyon upang mas lalong mapahusay ang reputasyon nito. Gayunpaman ay tinanong lamang ng patriarka ang kanyang anak kung ano naman ang masaya roon, ipinaliwanag niyang hindi ni Guishou siya kasing lakas kaya naman ang kusang loob na pag-atras sa laban ay ang matalinong pagpipilian na agad namang sinang-ayunan ng kanyang anak. Matapos ang kaganapan sa VIP box ay mabilis nang bumalik ang eksena sa arena, na kung saan ipinahayag na ni Boy Abunda na tapos na ang unang laban kaya ngayon ay magsisimula na ang pangalawang round ng competition. At ipinahayag niya na rin ang unang maglalaban kung saan ito ay si Grandmaster Zon mula sa Wen Family, laban kay Mr. Tailong mula sa Tai Family dahilan upang labis itong ikagulat ni Boy Biguti. Sa isip-isip ni Tailong ay sinabi niya sa kanyang sariling sa wakas ay nakaabot na siya sa pangalawang laban, gayunpaman ay biglang nanginig ang kanyang mga binti gayong hindi niya inaasahang makakaharap niya ang demonyong iyon. Samantala, pinagtawanan ng mga manunood si Boy Biguti dahil sa tingin nila ay maging ang lalaking ito'y walang kakayahan kaya sinasabi nilang kulang talaga ito sa kilos ng isang tunay na amo, at nang dahil roon sa tingin nila ang labang ito ay magiging katawa-tawa. Samantala, dahil ngayong nakaakyat na ang dalawang kalahok sa ring ay agad na ng tagapagsalita ipinahayag na ang unang labang ito ay ganap ng sinisimulan. Sa kabilang banda nang napansin ni Finzon ang kakaibang kilos ng kanyang kalaban ay diretsahan niya itong tinanong kung bakit ito natatakot, subalit mariing itinanggi ito ni Mr. Tailong pero hindi naman ito pinaniwalaan ng ating bida. Kasunod nun ay sinimulan na niyang maglakad palapit sa kanyang kalaban, dahilan upang makaramdam si Boy Biguti ng sobrang takot. Hindi pa roon natapos si Finzon at tinitigan niya pa ang kanyang kalaban ng kakaiba, sabay bigla na lamang siyang nagpalabas ng makapanindig balahibong enerhiya kung saan nagmistulang itong buntot ng isang six-tail fox dahilan upang manginig ang mga binti ng kanyang kalaban. Sa lakas ng pinapakawalang pressure ni Finzon ay napaatras si Tailong ng pabahagya, at dahil sa kanyang nasasaksihan napatulala siya sa gulat. Ilang sandali lang sa isang kisap mata ay bigla na lamang lumitaw ang ating bida sa kanyang gilid, ngunit sa mga sandali ring iyon ay nanggagalaiting walang magawa si Tailong kundi tawaging isang demonyo ang ating bida. Kaya naman mabilis na ni Finzon hinugot ang kanyang kamay, at agad niya si Boy Biguti binigwasan ng isang patalikod na suntok dahilan upang tumilapon ito palabas ng arena. Kasunod nito ay sinabihan na lamang ng ating bida ang kanyang nakalabang umalis, si Tailong naman ay mabilis itinakbo ng mga medical staff habang walang malay. Pagkatapos ng unang sabak ni Finzon ay agad ihinayag ng tagapagsalita ang pangalawang round, kung saan sa pagkakataon namang ito ay ang Liu family na ang kanyang ipaglalaban. Ipinakilala niya sa lahat kung sino ang haharapin ng ating bida, sinabi niyang ang paparating nitong katunggali sa labang ito ay si Mr. Zhao Lian na nagmula sa Zhao family.
At nang malaman ng isang lalaki na agad si Grandmaster Zhan isasabak ay nag-alala siya gayong baka mapiga ang lakas nito, sa sinabi ng lalaki ay tumugon naman ang kanyang katabi na posible nga iyon subalit ito ang kinatawan ng dalawang pamilya sa laban. Makaraan ng ilang sandali ay pumasok na rin sa ring ang makakalaban ng ating bida na si Zhao Lian, at nang makaharap na niya ang ating bida ay sinabihan niya muna ito ng pakiusap sabay agad rin siyang mabilis na sumugod. Nang makalapit ay ginamit niyang pang-atake ang kanyang binti kung saan winasiwas niya ito patungo kay Finzon, subalit nginitian lamang naman ito ng ating bida na para bang isa lang itong pambatang sipa. Gaya ng nakaraan niyang pagpigil sa atake ng kanyang mga kalaban ay sinalubong niya ang sipa ni Zhao Lian gamit ang kanyang kamay, at sa huli ay hindi rin siya nabigo gayong madali niya itong nahawakan habang mabilis na kumikilos pakanan. Matapos iyon ay iniling-iling niya ang kanyang ulo habang sinasabihan si Zhao Lian na ito'y nakakainis, kaya malakas niya itong ibinalibag sa ere. Subalit sa kanyang ginawa ay mabilis namang nakabartikal pabalik sa tamang posisyon si Zhao Lian at ligtas na nakalapag sa sahig. Matapos iyon habang pinagpapawisan ay kinilala niya ang lakas na ipinamalas ng ating bida. Nang dahil roon ay gumamit siya ng kakaibang taktika ng pag-atake kung saan mabilisan niyang sinubukang atakihin si Finzon gamit ang kanyang hintuturo, at matapos iyon ay agaran din siyang tumakbo palayo bago pa siya muling mahawakan ng ating bida. Makaraan lamang ang ilang sandali ay muli niyang sinubukang atakihin si Finzon kung saan binalak niya sanang tusukin ang mata nito ngunit hindi siya nagtagumpay, kaya naman agad na rin siyang muling tumakbo, ay tumalon pala habang umiikot paalis dahilan upang ikagulat ito ng ating bida. At sa ginagawang paglalaro ni Zhao Lian ay pinagsabihan na ito ni Finzon na kung ipagpapatuloy lamang nito ang ganoong paraan ay hindi siya nito madadala sa tagumpay, ngunit hindi naman ito pinakinggan ni Zhao Lian at ang tanging iniisip niya lamang sa pagkakataong ito ay kailangan niyang hanapin ang kahinaan ng ating bida at pabagsakin ito sa isang atake lamang. At nang dahil sa kaduwagan ni Zhao Lian ay napagpasyahan na lamang ni Finzon na wag nang mag-aksaya pa rito ng oras, kaya naman sa huli ay inilabas na niya ang kanyang kapangyarihan at sinabi niyang ito na ang katapusan. Pagkatapos niyang magbitaw ng mabigat na salita ay mabilis na rin siyang sumugod, dahilan upang labis ritong pagpawisan si Zhao Lian ng matindi. Gayunpaman hindi rin nagtagal ay hindi siya nagpahuli at agad na rin siyang umatake para hindi malamangan, kaya naman tuluyan nang naganap ang sabayan ng dalawa kung saan ang bawat atake ng isa sa kanilang binibitawan ay nagdadala ng matinding hangin. Subalit sa hindi inaasahang punto ay bigla na lamang pumailalim ang ating bida dahilan upang maihatid niya ng solid ang kanyang suntok direkta sa sikmura ni Zhao Lian, kaya naman sa nangyaring impact ay napasuka si Zhao Lian ng dugo kasabay ang paglipad niya ng malayo. Ilang sandali lang ay bumagsak na rin si Zhao Lian sa lapag na labis ikinagulat ni Boy Abunda, kung saan halos nakalimutan na niyang siya ang tagapagsalita at tagaulat sa paligsahang ito.
Samantala, sa una ay kinuha muna ng ating bida ang pansin ng tagapagsalita sa pamamagitan ng isang palakpak, sabay sinabihan niya itong huminahon lang at ipinaliwanag niyang hindi pa niya inilalabas ang tunay niyang lakas kaya naman hindi pa patay ang lalaking ito. Matapos ang paliwanagan ay ipinaalala niya ang tungkulin nito, at sa sinabi ng ating bida ay biglang bumalik ang kamalayan ni Boy Abunda. Kaya't agad niyang ipinahayag sa lahat na sa pangalawang laban ng pangalawang round, si Grandmaster Zon na mula sa Liu family ang lumabas bilang panalo. Mula sa kabilang banda, agad ng mga medical staff isinakay si Zhao Lian sa stretcher at mabilis rin silang tumakbo paalis. Samantalang sa sariling silid naman ni Chen Badao habang pinapanood ang ating bida sa isang flat screen television ay humanga siya sa ipinamalas na galing nito, sinabi niya pang tila ang huling palabas ay walang alinlangan na sa kanila ng dalawa. Dumaan ang ilan pang mga oras na patuloy lang umaandar ng maayos ang paligsahan, at sa mga puntong ito ay muli ni Finzon walang kahirap-hirap tinalo ang napatapat sa kanyang kalaban, kaya naman labis na siyang hinangaan ng mga kabinataan kung saan inisigaw pa nila ang pangalan nito. At ng oras ng lumaban ni Chen Badao ay madali lang rin niyang napabagsak ang kanyang kalaban, kaya't maging siya ay labis na ring hinahangaan ng mga matatanda at pati sila ay isinisigaw na rin ang kanyang pangalan ng malakas. Subalit sa pangatlong laban ng isasalang na sana ang ating bida para sa laban ng Liu family ay hindi inaasahang napatapat ang isang pamilyang kanyang kinatatawanan gayong siya rin ang representative ng Wen family, kaya naman pinagpawisan ang tagapagsalita sa kadahilan ng hindi niya alam ang kanyang gagawin. Samantalang nagtawanan ng mga manunood gayong mukhang sa puntong ito ay kailangan ng ating bidang labanan ang kanyang sarili, habang muli namang tinitigan ng tagapagsalita ang nasa screen ng mabuti sa pag-aakalang baka namilik mata lamang siya. Sa kabilang banda ay napatahimik si Finzon dahil sa kanyang nalaman habang nakatayo pa rin sa loob ng arena, at makaraan ang ilang sandali ay napabuntong hininga na lamang siya sabay sabing paano naman niya lalabanan ang kanyang sarili.
At dito na po muna nagtatapos ang ating pagsasama, nawa ay nagustuhan nyo ang ihinatid kong kwento. Maraming salamat sa panonood hanggang sa susunod muli.